Dami rin.
Wow! Tikman daw natin.
Yan, yan. Patry nyo na. Yan.
Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa pagsuporta sa akin. So, kapag bigay tayo ng kahit kunting tulong man lang, eh, nakita natin yung tuwa sa mata ng isang tao. Masayang masaya na tayo mga katoks. So, ayan, sana ay patuloy nyo pa rin akong suportahan at darating yung time mga katoks na marami pa tayong matutulungan na tao.
Sana matulungan nyo rin yung idol namin na nandito ngayon na tumutulong sa amin.
Yun, maraming maraming salamat. Oh.
Kasi hindi kami magiging ganito kung walang tumutulong sa amin. Para sa inyo sana, tulungan nyo rin si idol ko, TOKS TV.
Yan. Ayan. Thank you, thank you, thank you very much.
Si TOKS TV, ang pangalan ng bossing namin ngayon na kasama namin magagawa ng karamihan na video para sa ating mga TOKS. Samahan nyo kami sa lahat ng aming lakbay, sa lahat ng aming gawain.
Maraming
Sana suportahan nyo kami.
yun. Thank you.
Thank you.
Thank you very much.
Shout out ko sa aking nanay, sana tong video na to mapanood niya. Sana maging proud siya sa akin.
Yun.
Kaya ba ika?
So, ayan, good evening. Good evening sa inyong lahat mga katoks. Ayan. So, mangiilaw daw kami ng palaka ngayon mga katoks. Ayan. So, yung tatlo pa rin kasama ko. Ayan. So, dito kami ngayon, papasok kami dito sa gubat na naman. Ayan. So, kung ano makita namin dito ngayong gabi, siyempre, pang-ulam na namin. Ayan. So, samahan nyo kami mga katoks. At may bagong adventure na naman kami. Ayan. Ayan, umulan na mga katoks. Yeah. So, okay lang yan. Mas maraming palaka to pag umuulan. <laughs> Ingatan lang natin yung ating cellphone, baka mabasa. Uy, may nadali ka agad ah. Meron na? Tingin niya. Tingin niya, nego. Yun, may nadali na tayo. Isa. <laughs> Ang ganda ng palaka. Ayos. So, andito na tayo sa ilog, mga katoks. Ayan, sus, grabe yung ulan. Nakakaano yung ating cellphone, baka mabasa. Ayan. Okay. Dali na naman. Yun, may isa pa sa taas, oh. Yun. Dalawa agad. Daming palaka dito pala. Ito yung kuha, kung marami na. Yun, oh. Medyo marami na, mga katoks, oh. Malalaki pa, oh. Yan, ayos. <laughs> Laki, okay. Yun. Dali. Taba oh. Okay, ang dami na. Sunod na naman ang ulam. Ano yan? Ano, nakakain mo yan? Oh, laki oh. Kagang. Ibang klase ah. Ano yan? Anong klase kagang?
Muna, muna, tagilid, muna, tagilid.
No. Lolo. Lagi mga gat.
Ano?
<laughs> Kakaibang klase na ano yun ah. Kagang. Ano tawag sa inyo nun?
Kagang.
Ha? Kagang din? Ah, kagang din pala tawag sa kanila. So, ayan mga katoks, pabalik na kami dun sa aming kubo. Ayan, at medyo marami-rami na rin yung kuha namin. Ayan. So, hindi tayo kanina makapagsalita mga katoks dahil mabubulabog yung mga palaka. Kaya sumasabay lang tayo sa kanila kanina. So, ngayon pauwi na kami. So, andito na kami. Ayan. Basang-basa kami. Tropa. <laughs> Basa. Ayan. Oh. <laughs> Basa. Ayan. <laughs> Ibang klaseng kagang to, oh.
Kanya laki.
Ano mga palaka, oh, lalaki, oh. Kakaiba tong palaka na to kasi nasa gubat siya eh. <laughs> Binabalatan nyo pa yan?
Hindi na.
Ah, hindi na. Yun,
Madali maluto yan, kanya ni. Yung palakang bundok.
So, makakatikim tayo mga katoks ng may balat na palaka. Ayan. First time kong tumikim na may balat. <laughs> Taba, matataba, no? Palakang gubat.
Ito,
So, binabaak lang yung gitna tapos tatanggalin yung laman loob. Ayan.
Ha?
Dami.
Dami rin. Mas lalo pag mababa yung tubig ngayon ah.
Oo.
Talagang madami mahuli.
Luya.
Okay. So, kita inalay Asin yan.
Yun, asin.
Kasi pagka
Yun, suka. Yun. Salang na. Yun. Salang sa apoy. Yun, takpan.
Huh?
Yun, oh. Wow. Malapit na.
Ito na siya.
Nakakuha si tropa kanina ng ibon, oh. Yan, so sinabawan namin.
Ito na yung pinuntahan niya ngayon.
Yan. Sino nakatama? Ikaw, ikaw.
Yan, yan, yan.
Ay, ito. Sino ba talaga?
Siya talaga.
<laughs>
Hindi ako nakadali.
Silang dalawa nakadali. Oh. Ayan. Ibon. Oh, malaman, no?
<laughs> Cute na cute ko eh. Pumunta sa kanya. Napuno ka na naman.
Mm.
May sumikat din na ano eh.
Yung ba?
Oo.
Tapos na ba si Kuya?
Hindi, doon ang galing.
Ah, sa akin ba?
Sarap. Parang ano, lasang manok siya.
Sige, try mo, Kuya.
Wow. Oh, titikman daw natin.
Yan.
Yun. Okay.
Wow. Yan, yan.
Yan, titikman na ni Buddy.
Titikman na ni Kuya.
Sarap ah.
Ha?
Sarap. Parang ano din, isda no?
<laughs> Masarap din basta may Oo,
Sarap. The best.
Kompleto rekado talaga.
Kompleto rekado.
Talamang rekado dyan. The best talaga yan.
Sarap.
Ito, the best.
Ayan siya. Ayan yung cooker namin na malupit.
Yan.
Yan yung
Yan.
Ay, halika na kayo at magpaluto kayo sa akin. <laughs>
yan yung ano.
The best. Yan, maglalagay na si tropa.
Ito kasi pwede natin. Hanguin.
Yun, no?
Yan masarap. Yan masarap.
Yun.
The best.
Daig pa yung ano, daig pa yung
Eh, tikman mo, buddy.
Tikman na natin to.
Di, tikman.
Sige.
Para malaman natin ang katotohanan talaga.
Yang, oh.
Yan, oh.
Sabay, sabay. Yan, kinukuha niya na ni tropa. Yan, yan, yan.
Ano?
Masarap yan, yan. Tatry niya na.
Yummy.
Yan. Napakasarap niyan.
Sarap.
Yan ang mga ano, exotic food pagdating sa pelikula.
Exotic. Wala.
<laughs> Joke lang naman.
Sarap.
Yan.
Sa the best pala yung balat nito, oh.
Yan siya. Yan.
Hindi na pinapalatan yan.
Yes. Yan ang ano, pinakamasarap.
Na din ugit kali.
Sarap.
Side na.
Yan.
Ano yung mga magpagad, mga yam ito.
The best.
Yan.
Ngaya mo siya.
Solve yan.
Tao na labi mo ya, boy. Matunang bangot.
Pampaasim ang nagpasarap.
Umiham.
Hindi sa ganun kaasim, manamis-namis yung
Na uyam to umbon talaga
Mga ayam mo ilatot.
asim niya. Sarap.
Yung ginamit namin pangpaasim dyan guys ay siyempre, alam mo yung
Pero mga magpagat.
Na uyam uyam ganito no ko.
kamyas.
Kamyas.
Kumuha kami ng kamyas ngayon.
Magpagpag.
Pag nilagay mo sa garapon yun na wag mo lalagyan ng tubig, kaya mo lang sana magbabasa doon.
Tabi ini. Magkakasate. Tatan mag magpagate.
Pag nagbasa na yun guys, yung kamyas na yun, tanggalin mo ngayon yung ano,
Mm.
Tatan kau paborito luto buat
laman.
Mm.
kau pakai nang
Tapos pipispisin mo siya, isasama mo sa doon sa nagsabawan niya.
Mm. Mm.
Sasama mo sa doon. Yun, tapos, oh, parang yun
Parang binuro pala siya.
Kaya mo talang mamagpag
nga, binuro. Yun yung kalalabasan niya, parang binuro mo siya.
Biya mo yang tini masyaro lutuun biya mo yang
Sarap.
Yan.
masyaro pagkapakita tangkali.
The best.
Yan ang ano, yan ang pinakamasarap dito.
Talangit yan panabuan.
Mm.
Hello guys. Shoutout nga pala kay Lakay Sardinas na baka mapanood niya ako.
Mm.
Tropa dyan sa Ram, sana kung mapanood nyo tong video na to. Sana bigyan nyo naman kahit isang ano man lang dyan.
Mm.
Pagbagsak.
Isang bagsakan lang naman na
Yo. <laughs>
Malapit.
matindi.
Shoutout nga pala kay Idol Floji.
Susunod na ako, susunod na ako.
Sana mapanood niya to. Kasi idol ko siya eh.
Se.
Si Idol Floji.
Oh, sa X Battalion na si Floji.
Oh, yun. Yung payat, oh, yun.
Oh, yun ang idol ko eh.
Idol mo yon?
Oh, idol yun.
Sana mapanood niya to.
Ah, okay. So marami nag-idol talaga doon, the best yun. Sikat yun, sikat. So ayan, sana lang umabot talaga sa kanya, ha?
Oo, sana umabot sa kanya.
At makita mo siya talaga ng personal.
Laking salamat ko kung halimbawa nag-like siya sa kay idol ko rin.
Ayan, okay.
Laking salamat ko rin kay Idol ko Floji.
Sige, okay. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa pagsuporta sa akin. So, nakapagbigay tayo ng kahit konting tulong man lang, eh, nakita natin yung tuwa sa mata ng isang tao. Masayang masaya na tayo mga katok. So, ayan, sana ay patuloy nyo pa rin akong suportahan. At darating yung time mga katoks na marami pa tayong matutulungan na tao. Sana ay gabayan tayo ng nasa taas sa mga ginagawa natin lagi at maging ligtas tayo palagi.
Marami.
So ayan, God bless sa ating lahat mga katoks at hanggang dito na lang.
Oh.